So sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung mga dapat gawin sa unang five hundred kilometers ng ating mga motor. Dapat na nga bang ipa-change oil ito sa unang five hundred kilometers? Bakit importante na ipa-service sa dealer yung ating mga motor? Kasama na rito kung ano yung mga dapat nating dalhin at gawin kapag magpapaservice sa dealer.
So magandang umaga po sa inyo, MOTO ARCH here, nagbabalik, panibagong araw, panibagong vlog. At kung mapapansin nyo ngayon, ang gamit nating motor ay yung version three ng kapatid ko. Kung maaalala nyo, mag-iisang buwan na nung sinamahan natin siyang bumili nitong bagong version ng Honda Click. At ngayon ay umabot na po siya sa five hundred kilometers odo. Yan, unang five hundred kilometers. At lumitaw na rin po yung kanyang oil change indicator dito sa taas. So yung nakaset kasi talaga or isinet nila ng kasa or ng dealer dito, yung mekaniko doon, is five hundred. Ewan ko kung naka-preset na siya or isinet ng five hundred. Pero ayun, yung first five hundred, lumitaw na po yung ating oil change indicator. Actually, nalagpasan na yung five hundred, five hundred twenty na siya ngayon. Pero ox lang naman yan. So, ang ibig sabihin po niyan, ito para to sa mga may bagong motor, yung first five hundred odo ng ating motor, yung pinaka tinatandaan natin, dahil yan yung binabanggit ng dealer, ng mga vlogger, ng mga mekaniko na first change oil natin. Yan yung odo kung kailan tayo mag-uunang palit ng langis ng ating mga motor. Kaya naman gamit natin itong motor na to dahil hinatid lang natin yung kapatid natin, may pasok, at tayo na daw yung bahalang magpa-change oil. So mamaya-maya dadalhin po natin ito sa dealer. So ang tanong, bakit kailangan na five hundred kilometers sa bagong motor? Di ba pwedeng one thousand, one thousand five hundred? Parang sobrang baba naman ng five hundred, parang kakalagay pa lang ng langis eh, no? So yung sagot po dyan, ito kagaya na rin ng mga ina-advise ng mga mekaniko ng kasa. Hindi tayo magre-rely sa mga ano ah, mekaniko na hindi naniniwalang kailangang maaga, kailangan five hundred. Diba nagsasabi pwede pang paabutin niya ng one thousand or one five. Masyado daw malinis pa yung langis sa five hundred. Yung sagot po dyan, syempre pag bago po yung ating mga motor, ito tandaan po natin. So, alam naman natin na accurate, medyo accurate na, hindi naman one hundred percent pero medyo accurate na yung paggawa ng mga makina ngayon, kagaya ng mga components sa loob, mga gearings, mga sprocket dyan, bakal-bakal na umiikot at nagkikiskisan. Ibig sabihin po, yung mga components na yon, syempre pag bago yan, matatalim pa po yung mga edges po niyan. Yung mga bakal-bakal dyan, lalo na yung nagkikiskisan, is talagang lapat na lapat pa po siya. Kaya naman may mga time na yung talim na yon is natatanggal pa kahit na sa unang kilometro pa lang natin. Kumbaga kahit, uh, binrake in na po yan ng manufacturer, Pagdating po sa atin, may mga residue pa po yung makukuha mula nga doon sa bakal-bakal sa loob na nagkiskisan. So in short, pag bago yung ating mga motor, may mga residue tayong nakukuha mula sa sobrang talim ng mga bakal-bakal. Even though kahit sobrang liit po niyan, kung marami po tayong makukuhang residue dyan, kailangan po natin siyang mailabas sa ating mga makina para nang sa gayon, hindi siya sumama sa pag-ikot ng ating mga gearings, mga sprocket, whatsoever. Kasi pag umipit yon, mababawasan ng performance yung ating mga motor. Kumbaga pipigilan niya yung smooth na pag-ikot sa ating mga motor. Naman pinakasipa, ito wala namang mawawala eh. Alam ko, teorya lang naman kung minsan yung five hundred. Also, may possibility naman na walang maging aberya kahit one thousand or one five kilometers na natin yan ipa-change oil. Pero mas okay kasi na dun tayo sa panatag po tayo eh. So yun yung dahilan kaya naman sa first five hundred kilometers ay mahalaga po na dalhin natin siya sa kasa. Next na tanong, bakit dadalhin natin siya sa kasa or sa dealer kung marunong naman po tayong mag-change oil? So yun yung confusion ng iba. Kasi sa mga ibang dealer, sa ibang mga kasa, sobrang busy nila, yung mga mekaniko nila, busy sa pagre-release, or kung kaya naman, sobrang daming tao at yung oras natin nauubos, mga ganong bagay. Actually, may mga coupon po kasi tayo, which is, which is mamaya pakita ko po sa inyo para makita nyo po yung itsura at saka makita nyo po yung list na mga kailangan nilang i-check or yung titignan nila. Nandun yun eh, nasipat ko na yun eh, binigay sa akin ng kapatid ko. Tsaka may kinalaman din dyan yung warranty. Siyempre kung may masira man dito sa motor natin at di natin ginagalaw, pwede natin siyang ipa-warranty sa kasa or sa dealer. Para nang sa gayon, kung magka-aberya man, wala tayong gagastusin. Kasi sa mga hindi nakakalam, kung magkasira po yan, kumbaga factory defect, which is na-explain ko sa ibang video yung about sa warranty, about sa chassis, sa wirings, sa engine natin magka-problema, sasagutin po yan nila ng libre. Siyempre, hindi tayo gagastos dun sa pyesa. Kasi isipin nyo, kung nasira yung pyesa niyan, factory defect, tas tayo din pala bibili ng pyesa, eh para saan pa yung warranty? Ito kasi yung concept ng kapatid ko is stock-stock lang tayo, standard po lahat. Yung mga procedure ipapakita ko po sa inyo para may guide po yung mga may bagong motor, no, sa mga dapat nilang gawin. So yun, balik po tayo about sa pag-change oil. Mas okay na gamitin natin yung coupon natin para ma-check po nila yung mga kailangang i-check. Do tayo, alam naman din natin i-check to, pero syempre paubaya na natin sa kanila. Para na rito sa mga manonood na syempre hindi pa marunong mag-D I Y, kung ano yung mga dapat i-check or i-check ng kasa ng dealer natin. Tapos also, yung engine oil pala is hindi libre ah, tayo yung bibili. So last time nakabili na po tayo ng engine oil natin. Kumbaga sila lang yung magsasalin.
Kasabay nung pagsali nila, pa-check na rin natin. Also, matic na yun, sila na mag-check ng mga parts ng motor natin. Sa preno, kung medyo may maluwag, whatsoever, mamaya makikita nyo. Pakita ko rin sa inyo. Tapos, pag-usapan na rin natin kung ano yung mga dapat natin gawin sa first five hundred kilometers ng ating mga motor. Ay, isang video, nabanggit ko na sa inyo yung mga hindi natin dapat galawin kapag bago yung motor. So, importante huwag natin galawin yung mga yan para hindi masira yung factory setting. Kagaya nung sa minor, sa C V T. Huwag nyo muna pakikialaman yan. Actually, nasa inyo naman, pero yun, pinaka-advise natin. Huwag nyo munang pakikialaman, huwag nyo munang bubuksan. Kasi tandaan nyo, kapag may mga tornilyo na kayo, may mga kinakalas na kayo, kinakalag dyan, tinatanggal-tanggal agad. Sa una pa lang, nagkakaroon na ng sira yung motor nyo. Enjoyin nyo muna yung factory setting. Kasi nagbe-break-in period pa po tayo eh. Nasa break-in period kung saan, kagaya ng sabi ko kanina, sa engine po natin yung mga nagkikiskisang bakal, naglalapatan pa po yan. Tin-, natatanggal pa po yung mga sharp edges. Yun nga, break-in. Sa gulong naman po, natatanggal pa yung mga pinaka-coat niya, pinaka-wax. Para nang sa gayon, hindi po siya madulas sa kalsada. Kasi totoo po yun na kapag bago yung motor, wag mo munang waswasin. Kasi kahit magaling ka pa po na rider, sobrang pro-, sobrang professional mo na. Kahit na magaling ka ng bumengking, pero kung yung, pero kung yung mga pyesa po natin sa motor, may part pa na madudulas, pwede po tayo maaksidente. Kung mapapanood nyo po yung isang video ni Motodeck, Sir Motodeck, shoutout sa inyo. Kumuha po siya ng bagong motor. Nakalimutan ko lang kung anong motor yon. Tapos, niratrat po niya agad. Ngayon, nung nasa palikong kalsada siya, bigla siyang dumulas. <laughs> Tomba siya eh. Dahilan, nagbanking lang daw siya ng konti. Pero nagtataka siya, ginagawa naman niya sa ibang motor yung sobrang banking. Pero doon, konting banking lang niya, dumulas po agad siya. So, doon na po pumapasok yung pagbe-break-in. Kailangan po talaga nating i-break-in yung motor. Kahit na sobrang galing mo na, wag mo siyang unahan ng yabang para nang sa gayon, safe ka pa rin. Kahit yung mga preno. Siyempre may mga coat pa yan ng wax at kailangan lumapat ng brake pad natin ng maayos, yung brake shoe natin ng maayos. Pati yung sa C V T natin, di ba may clutch lining po tayo. Mas okay na lumapat yan ng maayos. Yung belt po natin, masiksik ng todo. Lapat na lapat yung shape niya. Ngayon, kasabay ng pagbe-break in po natin is pag-andar po ng tama. Huwag po muna nating ratratin, yun nga. Kasabay po ng pagbe-break in natin ng mga parts natin para hindi tayo maaksidente. Huwag nating ratratin yung motor natin, huwag natin binibigla agad. Patakbo lang tayo hanggang mga sixty. Actually, sixty mabilis na yun eh. Which is, in-advise ko rin sa kapatid ko, huwag munang magmamabilis. <clears throat> Actually, di naman kasi mabilis magpatakbo yung kapatid ko. So, kahit sabihin mong waswasin niya, hindi naman wawaswasin kasi di naman siya mabilis magpatakbo. So, kaya naman na yun.
Na-break in ng maayos itong motor na to at wala pong naging problema. Wala akong nararamdamang dragging, et cetera, et cetera. Lagitik yan, wala. Sa tensioner, wala.
So ito naman po yung mga kailangan nating dalhin kapag pupunta na po tayo sa dealer or sa kasa. Gaya na sabi ko kanina, oil. Hindi po libre yung oil kaya kailangan magdadala po kayo ng sarili nyong oil. Nasa inyo na po kung anong oil, anong brand yung dadalhin nyo, basta nasa tamang specification or nandun po sa inire-recommend ng manual po natin. So ito, ten W thirty, yan po yung nakasulat sa manual po natin. At also, makikita nyo po yan dito sa inyong mga compartment. Nakasulat po dyan ten W thirty engine oil. So any brand, kahit Motul, kahit ano, basta ten W thirty. Yung iba gumagamit ng ten W forty, which is reasonable pa naman po, pwede. Wag lang masyadong lalayo doon. Also, tignan nyo rin kung ilang litro yung kailangan ng inyong mga motor. So, sa case natin sa mga Honda Click, point eight liters lang or eight hundred milliliters yung nilalagay dito. May nabibili na one liter. Kaya naman yung two hundred nun is ititira nila. Tas minsan nakakalimutan na nilang ibigay. So tayo, bumili tayo, sakto lang, eight hundred milliliters. Tapos dito, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na mga voucher. Nasaan ba yun? Pag kumuha po kayo ng bagong motor, uh, ibibigay naman po ito. So yan, dito makikita natin yung mga voucher ng motor. Same same lang naman yung itsura niyan. Ito yung number one coupon. Coupon pala, hindi voucher. So nakasulat dito five hundred to two thousand kilometers or one month. Actually ito nasa ilan na kasi, five hundred thirty. Ayan, five hundred thirty na to. Okay lang naman lumagpas. Also magwa one month na rin siya kung ano daw yung mauna. Halos magsasabay lang eh. Yung coupon coverage, replace engine oil. So yan, kaya nagdala tayo ng bagong engine oil. Tapos yung iba, mga check up, check up na lang. Inspect valve clearance, tune up kung may lagitik, tornilyo, tsaka head bearing. Ito, actually wala pa namang problema yung mga yan eh. Idle speed, kung yung minor is abnormal yung minor, spark plug gap. Kung, kung ipe-perform lahat to, pero yung mga kailangan na lang siguro, katulad na to, check brake system front and rear. Actually, yung sa likod nga natin, di pa na-adjust. Yung front is maganda naman yung kapit. Maintenance parts, engine oil, drain plug washer. Ewan ko lang kung papalitan nila yung washer ng drain plug natin, pero sana kasi mas okay pinapalitan yun eh. So yun, coupon one, ibibigay natin to hanggang coupon ano siya eh. Last customer reminder card na lang eh. Ayan, yung coupon six. So libre yung check up tsaka service ng change oil hanggang anim na beses. So ito, dadalhin po natin yan. Also, pati itong manual, dali na rin natin. Ewan ko kung pipirmahan po nila yung dito sa likod, pero palagay ko yun na yun. Nagprint na sila. Ito kasi medyo komplikado eh. Tsaka sobrang dami. Pero dali na rin natin, baka pirmahan.
About po sa kanyang arangkada, ayan, magdadahan-dahan lang tayo. Maganda pa rin yung arangkada ng ano, ah, fifteen grams, pero yung stock na flyball, pero palagay ko mas may igaganda pa yan. Naramdaman ko ulit yung ano, <laughs> yung arangkada ng Click one two five natin noon, yung unang click natin si George, which is wala na. Ganitong ganito yung arangkada niya. Tsaka also ang smooth. Wala talagang ingay, walang lagitek. Kada piga natin ng throttle, nagre-respond siya. Actually, kanina nagamit na natin, di ba? Pero ngayon, pero ngayon, explain natin yung performance niya. Para may idea kayo kung goods pa rin ba. Ayun, no? Lakas ng hatak. Ayun. About pala sa fuel consumption nito, ayan, yung odo po niya, trip A at trip B, hindi pa po nare-reset, five hundred thirty-one na. Umabot po siya ng forty-four point four kilometers per liter. Nung last kong tingin dyan, nasa forty-two eh. Medyo tumaas ng konti. Which is, para sa brand new ng motor, parang mababa siya, no? Yung iba kasi nagtataka din, ganito. Pero ako kasi hindi ako na ano, hanggat hindi ako yung gumagamit. Hindi ako makapagbigay ng opinion. Kasi yung gumagamit nito, kapatid ko, di ko alam kung ano yung throttle habit niya.
So pagkadating ko dito sa Wheeltek, which is yung dealer ng motor natin, may mga nauna nang nakapila na nagpapa-change oil at nakausap ko yung iba sa kanila.
Ilan yung odo, boss? Hindi kaya yun. Ilan yung odo? Kaya pa?
Two weeks.
Ah, two weeks siya pa? At yun yung five hundred.
Bukan na six hundred eh.
Ah, mga yan.
Mga set niya kasi yan, five hundred eh.
Ah, oo. Bali first change oil niya kanya na eh. Oo.
Sa part na to, nire-reset na yung oil change odo niya, tapos ayun, may sobrang oil siya.
Pangkay, pang-reserve ako.
Sombraya. <laughs> Ingat, boss. Oo, ingat.
Tapos sinunod na itong kay Manong at pina-change oil din niya. So na-interview ko din.
Pang pilanan na yung change oil kanya yan.
Dakal, no?
Ah, ma marakal na po.
Ay, walo na yata yun.
Walo na po.
O, siyam na kanya.
Kada chapila niya po papa-change oil.
Kanyan, kain eh. Ah, tsaka one thousand.
Tsa one thousand po.
Yan, Porlero siya, five hundred.
Ah.
Kaya, tig one thousand.
Ah, okay.
Ayan, sa part na to is naisingit ng mai-drain yung langis natin. Kung makikita nyo, medyo maitim na rin siya, no?
Ano yung kaya ayo, boss? Ilan yung odo?
Ah.
Ilan yung odo yung kaya ayo? Pila yan?
Ay, seven hundred lang.
Ah, seven hundred. Ah, bali mo muna ang change oil na kanya.
Anong bulan?
Metong bulan niya pa kanya, tas five hundred ya. Sakto ya.
Hmm, apa bulan niya pa?
Oo, oh, pabulan niya pa. Ay, ni pila na yung bulan?
Anong pa? Ato anong bulan niya?
Ah, doon yung bulan.
For context, yung kay Kuya daw is two months na yun sa kanya, pero
May may na
Ah, oo.
nasa seven hundred kilometers odo pala yung natatakbo.
Medyo malawot yung magamit na o eh, malawot. Kasi ito nandun kaya.
Yan, ganito mo naman.
Wala pa eh. Met.
Minsan, minsan na naman maggamit.
Ah.
Ano yung mas mga stock?
Eh, pag-obra na eh.
Hmm.
Pag service-service siya mo.
Saan tinyaring kulay niya? Inimburi yung
Buli ka sana itang kaya eh. Blue white. Kaso la.
blue white.
Oo.
Ama niyan.
Kaso la. O, yan yung available.
Ining available na eh. Pero mas santing na rin eh.
So sa part na to, tapos na magpa-change oil si Manong. So nagpapa-advise na lang siya sa kung ano yung mga dapat gawin sa kanyang mga motor. Tinanong din ng mekaniko kung may nararamdamang kakaiba sa motor niya or may problema. At also, chineck up niya na rin ng mabilisan. Sa part nga na ito ay binabalik na yung drain bolt dahil magsasali na ng bagong langis. Sa totoo lang, medyo mabilis lang naman yung proseso ng pag-change oil. Tumatagal lang kung minsan, depende sa pila dahil first come first serve dito. So kung may nauna sa iyo, syempre yun yung mauuna. Pagkatapos ay binigay natin yung coupon at may pinirmahan lang tayong ibang papel. Pinagana lang ng mga ilang minuto yung ating mga motor para i-observe kung may kakaibang pangyayari sa makina or may kakaibang tunog. Pero so far wala namang naging problema. Medyo bago pa din naman kasi yung motor natin at saka sabi ko wala naman tayong ginalaw dyan. Pero for sure sa mga susunod na pa-change oil natin, kailangan na nating ipa-check yung mga ibang parts niyan.
So yun, tapos na po tayong nagpa-maintenance. Kinailangan itong temporary na papel. At saka ito, tingnan natin kung naano na. Ah, okay, kinuha nila yung isang coupon. So yun, nakauwi na po tayo at na-change oil na yung ating mga motor. About sa coupon, kinuha po nila yung number one coupon, yung coupon number one po natin. Tapos may pinirmahan po tayo. Kailangan nyo rin pong dalhin itong kulay dilaw, which is yan yung temporary, uh, papel or paper ng motor natin. About sa ano, pagre-reset, di ko masyadong nasipat kanina eh. Pero tignan natin kung na-reset po siya na maayos. Kanina kasi nung nagre-reset, inaayos ko yung GoPro, hindi ko napansin, nag-reset na po pala siya. So, ayan, nawala naman po yung oil change indicator. Sinabi ko po sa kanya, one thousand kilometers yung next, another one thousand kilometers. Pero parang nasipat ko one five yung isinet niya. So, para tignan natin, yan lang natin, recheck lang natin. Click sabay itong dalawa, set, one, two, three, oil change. So, ibig sabihin, ito yung remaining. So, after ng one thousand four hundred ninety-six kilometers, dun pa lang po ulit lilitaw yung oil change, which is one five yung isinet niya. Kumonsumo na po tayo ng four kilometers, kaya one four nine six yung natitira dito. Ayun, sinet niya ng one five. Ang need natin is one K lang. So, medyo nalito siguro. Para yung lilitaw dito sa ating, uh, total is one thousand five hundred forty, tas dun lilitaw. Pero sa case natin, dahil isinet niya ng one thousand five hundred, lilitaw yung next na oil change after two thousand kilometers pa. Additional yung one five. So ngayon, reset lang po natin siya ng one thousand. So ito para sa gustong baguhin yung reset po ninyo.
Ayan, one four nine six. Reset natin siya ng one thousand lang. Hindi kami nagkaintindihan.
For context, tatanungin din kayo ng mekaniko nyo kung kailan nyo siya gusto ipa-change oil na susunod, kung after one K or one thousand five hundred kilometers odo. So, pwedeng magdepende po sa atin yan. Pero sa atin, since iniisip ko pa rin na may residue yung makina natin dahil bago pa at also break-in period, mas okay na iset po natin yung pangalawang change oil na one thousand kilometers odo. Nasa atin naman po yan. Pwedeng one thousand or pwedeng one thousand five hundred.
Ayun, okay na po yung pagre-reset. So, goods na yun. Lilitaw ulit yung oil change after one thousand five hundred forty kilometers. So, yun na po yung next na change oil natin. At yun, ibablog din ulit natin yung about doon. About po sa oil strainer po natin, minsan depende na to sa dealer or sa kasang pinupuntahan nyo. Yung iba, nasa na ba yun? Yun nandito. Ayan yung strainer. Yung iba, tinatanggal na yan sa five hundred. Pero nung tinanong ko yung mekaniko, doon sa kasa na yon, sa pangalawang change oil niya na daw, uh, tatanggalin yon. Pero ayun, mas okay sana kung tinanggal niya para nang sa ganun yung mga residue is makuha yung mga na-strain dito. Pero gayon pa man, na-drain naman natin yung lumang oil kaya may mga sumama na doon. Yung mga nasama lang sa strainer, mag-stay po dyan. Sa mga ibang parts, kagaya ng mga nakasulat sa coupon, minsan yung iba doon di naman applicable agad dahil bago pa yung motor. Pinagana lang at pinakiramdaman lang yung motor natin. So sa mga spark plugs, sa tune-up, di pa naman talaga advisable na galawin po yan. Lalo na kung wala namang kakaibang nangyari sa motor, mga lagitek. Yung pinaka ano lang dyan, yung change oil tsaka yung sa preno kung sakali man. Kung sa inyo, sa case niyo, hindi kayo marunong mag-adjust ng preno, gusto nyo pa-adjust, medyo lumalim na yung lever sa likod, pa-adjust nyo lang dun sa adjusting nut sa likod. So ayun lang naman yung mga kaganapan natin para sa unang five hundred kilometers nitong Click version three ng kapatid natin. Mag-update pa po tayo sa mga susunod na ganap dito sa motor na to, sa mga maintenance at kung ano pa yung mga kailangan natin gawin mga susunod na kilometrong babiyahin ng motor na to. So yun lang muna para sa video na ito. Salamat sa pagsama sa akin. The more you click, the more you know. Mga dapat gawin sa unang five hundred kilometers ng ating mga motor. Bye-bye.